Ah, ang dito na eh, ang ang dito. Hmm?
Baligya.
Maligya na. Ah. Okay. Ay, na maligya diri kang ano. Ito yung nagbibinta ng bananacue, ayan o. Ayan, oh, bibili tayo. Ayan. Bibinta ng bananacue to, ayan o. Sarap oh. Ito, magkano, magkano isa, magkano?
Jis daw.
Ha?
Jis.
Jis. Jis to. Ako, ang lalaki naman ito, Jis. Masarap oh. Ayan. Oh, bigyan mo kami ng kuan. Oh, bilangin mo lahat. Pagka, ilan ba sila? Ay, bilangin mo lahat. Eh nga. Oh, bilangin mo. Ilan? Ha? Lima lang. Oh, ayun pa isa oh. Oh, anim. Anim isa, anim. Oh, bakit ito? Bakit ito? Seven. Ha?
Oo, yan, sige ba?
Bilangin mo. Siguraduhin mo baka may hindi mabigyan. Sige na. Ano?
City na mo tungso.
Baka magmahay yung isa dyan, hindi mabigyan. Ako, magmahay talaga yan.
Ah, gipinturahan ang bangga oh. Good na kayo.
Ha? Ilan? Oh, walo. Sino yung ikawalo? Oh, ah, yun pala eh. Pangwalo pala ako. Bakit hindi, hindi ako mabigyan? Mag magwala ako dito. Di, ano, i, ilagay mo doon.
Ulong,
Oh, lagyan mo ng dahon ng ano, dahon ng kamote. Oh, kamote ba yan? Dahon ng kamote?
Saging.
Oh, dahon ng saging.
Manglod, dapat ito manglod.
Dahon ng, oh, diyan, diyan mo ilagay. Yan bilang, isa, dalawa, anim,
Ano na naghihatag daw kay lain na mo tawo nagpagkakaon kanina mo trabaho.
apat, walo, siyam,
Lain ang daan na magkakaon
pito,
ano ba?
pito pa man, walo. Oh. Oh. Magkano lahat yan? Ah, uh, one, singkwenta.
Dito?
Mm. Malag- magaling pala sa math yung mga ito. Kaya pala nag nagnenegosyo, magaling sa math. Oh.
Huwag nang patagalin yan!
Huwag nang patagalin ang, ang saging, maliit na saging, yan oh.
Eh, mambak ng jatis ni.
Mm. Yan. Mm, yan. Yan, ito yung isang kasama natin, nagliliha, yun, yan oh. Pagang email na.
Balik-balik man dani og
Yung lagi ka ng pampers eh nga. Sayang na.
imo ra gyapon na kadugay buangan ka ang ibol ka. Ni ana sa city. Oring pulihan. Ah, di ta mo gamit aning silikon ani, maputang ina lagi ta aning silikon. Silikon nga balik dire at uh,
Pero kung kining ko,
silikon lagi gani na wala na silikon.
kining kining kanto ko, ako na lang ko.
Dako alis biring ani.
Ito, dipit siya guma. Pareha sa kuan, guma. Pugnaw to pugnaw, may kurta, maligo ang sila. So, na. Kapag nahod paggamit niya karomo,
Ay, why?